Hello guys! Pupunta nga po pala tayo sa S M City Legazpi para manood ng sine. At syempre, kasama po natin yung mga bata at si Lola niya Dagay. So nauna na po sila sa taas kasi nag-tricycle po sila at kami naman po ay nagmotor. So ayan, titingnan po natin ang reaksyon ni Raven kasi first time lang po niyang papasok sa sine. So ang papanoodin po namin ngayon ay Inside Out two. So nandito na nga po tayo sa S M Cinema at hinahanap na po namin yung maglola at yung pati mga bata. So ayun, nakita na po namin at ayan na nga, naglalambitin pa sa atin niya. So ito na nga, nakapila na ako sa ticket lane para syempre bumili ng ticket, di ba? Habang bumibili nga ako ng ticket, pinapila ko na rin yung mag-ama sa snacks para bumili ng snacks namin. At ayan na nga, habang hinihintay namin, syempre nagpicture taking muna kami with Sarah and Ate Risha at ayan si Lola niya, na parang lamig na lamig sa aircon. This is it, pansit. Papasok na nga po kami sa kulungan at este sa cinema para manood ng sine at ayan ang bata, tuwang-tuwa. At pagpasok nga, bakit daw madilim? Brown out ba? At nagsimula na nga yung movie at ayan, seryosong seryoso sila. Akala mo naman naintindihan nila yung pinapanood nila. Char. Pero seryoso po talaga sila kasi may pagkain. Actually, hindi ko na rin po nabidyohan na pinaglalaroan ng bata yung upuan. Diyos ko. Siyempre, lahat ng movie may katapusan. Parang yung relationship mo, beshi. Char. At dahil malakas nga yung sound sa loob, aba, gulat na gulat ang lola nyo. Dahil hapon na nga kami nanood mga beshi, magmemerienda muna kami. At syempre, saan pa ba gusto ng mga bata, kundi sa Jollibee.
Wow!
Dahil nga Saturday ngayon, expected mo ng maraming tao. At ayan, todo pila ang ate nyo. At dahil nga may bagong mix and match ang Jollibee, syempre, dun tayo sa mura. Sa halagang five hundred, ang dami mo nang mabibili, beshi. Ayan, at busog na busog nga sila. Salamat, baka naman, Jollibee. Salamat nga po pala kay tita sa nag-sponsor sa amin. Thank you!